Nayanig ng malakas na lindol ang lahat, at sa opisina, isa lang ang tanong sa isip ni Buay habang nakatutok sa balita, kumusta na kaya sila? Puno ng takot at pag-aalala ang paligid, pero kinabukasan, isang ideya ang nabuo sa isip niya. "Tara, tumulong tayo," sabi ni Buay sa mga kasama. "Hindi man tayo mga rescuer, pero may magagawa tayo." Sa halip na mag-focus sa sariling pagod at abala, sama-sama silang pumunta sa relief center. Nag-impake sila ng bigas, nagbalot ng mga delata, at naghanda ng tubig para sa mga nangangailangan. Habang nag-aabot sila ng tulong, nakita ni Buay ang mga ngiti at pasasalamat sa mukha ng mga taong naapektuhan. Doon, napangiti rin siya. Naintindihan niya na ang tunay na pagbangon ay hindi lang sa pag-aayos ng mga nasirang gusali, kundi sa pagkakaisa at pagmamalasakit na nagmumula sa puso ng bawat isa. Ang isang maliit na tulong, kapag pinagsama-sama, ay nagiging malaking pag-asa. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang inspirasyon.